Good day mga ka-ride-on, sa magandang hapon sa inyo lahat. Bali nandito tayo ngayon sa West Philippine Sea. So, yan guys, West, West Philippine Sea yan. Yan. So, at this moment guys, nagte-take ako ng uh, picture. So, ayun po yung Capones Island. Yan. Yan guys, Capones Island yan. So, dito lang yan sa San Miguel, Barangay San Miguel, San Antonio, Zambales. Pero iba pa yung mga dati kong kuha na doon sa part ng Barangay Pundaquit. So yun mga ka-ride-on, papakita ko sa inyo. At this time kasi, itong place na to is first time ko dito. Pero sa kabila, doon ako madalas mag-shoot. So ipapakita ko sa inyo yung lugar guys. Dito guys, sa part na to, dati dito ang base militar ng American dati. So bago sila umalis, bago nilisan ang Pilipinas. Makikita nyo guys, yan, base militar yan. Ngayon, Pilipino na ang may hawak. So, sariling atin na. So, nung mga bata kami dito, feel free dito. Ngayon, medyo mahigpit. Pero, at this moment, okay naman. So, yun guys, ah, uh, yan, mga residential yung nandiyan dyan, may nagbabasketball. Tapos guys, yung diretso doon doon, diretso na papuntang, ano yan, diretso papunta ng San Narciso, San Felipe. Yan, dire-diretso lang yan guys. So yun guys, yung konti kaalaman lang, ang base militar dati meron sa Subic. So yun yung main Subic, then Clark, tsaka itong nandito sa bar, uh, San Antonio, Zambales, uh, West Dirita, tsaka San Miguel. Dalawa po kasi, tatlo po kasi ang gate niyan. Tatlo, di ba? Tatlo po kasi ang gate ng ano, base militar dito. So yan yung Coast, uh, Philippine Navy tsaka Philippine Marine to protect the part of this West Philippine Sea ng Barangay San Miguel, San Antonio, Zambales. So yun guys, medyo gumaganda na yung araw, sunset. Kaya lang medyo masakit sa mata. So yun guys, ayan, may foreigner na nag namimingwit. Kanina nakausap ko siya. So, <clears throat> yan.
So ayan guys, uh, kumukuha ako ng time lapse from my GoPro. And then ayan, habang <clears throat> kinukunan ko, binibidyohan ko na rin para makakuha ko ng sample type ng sunset dito sa part na to. Kasi doon sa mga unang punta ko, uh, although crowded, maraming mga bata, mga tao nakatambay. So kaya dito naman ako kasi marami nangungulit dun guys, pa kuya, pa picture naman, pa picture, mga ganon. So ayan, kaya dito muna ako sa part na to. So ayan siya guys. Ayan, yan po yung Capones Island. So marami na, kilala na po tong lugar na to guys, na pinupuntahan ng mga local tourists tsaka mga uh, foreign tour- tourists. Ayan, ito papunta ng Ilocos, Pangasinan, ayan. So ayan guys, ayan na po yung sunset. Although mataas pa po yan guys, medyo golden na siya. So maganda dyan, dramatic siya kasi may ulap. Pero pag wala pong ulap yan, napasakit, napakasakit sa mata. So kailangan <clears throat> huwag itatagal yung lente ng camera or kahit na anong camera kasi nakakasira po yan. So yan po guys. So that is West Philippine Sea. Yan, yan guys. Ang, ang part na pinag-aawayan ng China at Philippines. Yan. Yan, yan, pinsan ko yan. Pinsan ko. Kaway, yan. Shout out ka na. Sabi mo, shout out sa anak ko. Yan. So shout out sa lahat ng sumusuporta kay RiDe On T V. So dyan lang kayo guys. So maganda kasi meron ako subject na bangka. Tapos nandun yung, yung island. That is, ayan, dalawa yan guys. Capones and Camara Island. Ayan guys, dalawa yan. Yan, ayan yung isang island. Shout out sa inyo lahat guys. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay RiDe On T V. So ayan. Huwag kalimutan mag-subscribe yung mga bago dyan. Subscribe, like, share, and click the notification bell para sa mga bagong updates ng video. So thank you, thank you sa inyong lahat guys. So watch lang kayo.
So ayan guys, ah, bumababa na yung araw. Ayan.
San Miguel. Maligo lang kami saglit.
Ayan. Ah, kagandahan nito, walang ulap sa baba. So buo yung araw, bilog na bilog.
Ate Nicole. San Miguel.
So ayun guys, ah, uh, hintayin ko lang bumaba yung araw din. Uwi na rin ako mamaya. So maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta
Ayan na, may sunset.
kay RiDe On T V. So ayun guys, please support RiDe On T V, support RiDe On T V. Ayan, shout out sa inyong lahat guys, shout out.
Bye-bye na, kuya. Kuya, bye-bye. May multo nga. Nakapila din na na tatay. Tanda.
Ayan, kalahati na yung araw.
Yes.
So ayan guys, uh, maraming maraming salamat sa inyo. So lumubog na yung magandang sunset ngayon.
So yun guys, uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Nakita nyo naman yung paglubog ng araw sa West Philippine Sea. So yan guys, yun yung ano island. So maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. So shout out sa lahat ng sumusuporta kay RideOn T V, Freya, Milet, <clears throat> P B, Pelia Beng, uh, Nanay Paz, Yancy, J C A D, uh, Jun Xavier, Simply Dance, uh, sino pa? Simply Chi, Ella. So sa lahat ng mga Team Dreamers, kahit ano pa yung nangyari, so sana naman lahat tayo support-support pa rin. So wag naman natin hayaang maging ganon kasi support pa rin tayo guys. So yun, maraming maraming salamat sa inyo guys. Paalam tayo sa inyo until see you on my next video. Paalam guys.